Sino itong dating young actress singer na nagpapabuking? Meron itong bugaling na pag binibigyan ng actress singer ng racket ay may twenty percent cut ito sa kita. Natuto ngayon ng actress na ito at kalaunan nga ay dumidiretso na sa kanya ang mga nagpapabook para kanya na ang buong kita at wala nang share si Bogaling.
Sino yan?
Oh.
Ay, parang alam ko kung saan kinuwento yan, ah.
Oh, di ba? Female singer, di ba? Female singer.
<laughs>
Wow.
Itong female singer, during her kabataan, ay nagpapabook daw doon sa kanyang talent manager. Itong talent manager, <laughs> syempre booking. Oh, may, oh, hello. May booking. Ay, may pelikula ako, tito.
Wow.
Gaga, sa, hindi pelikula, booking na alam mo na. Pagkakakitaan to. Ay, ganun. Oh, magkano sa ganito, ganito. Ah, alam mo na ang talent portion ko, commissioner. Sabi, oh, sige, okay lang, tito. Okay lang. Ayan. De, nag-set na sila sa isang hotel. Chorbanes, chorbanes, chorbanes.
Okay.
Ay, ganun, ganun.
Careful, careful ha. Live tayo.
Nag-ano na, chorbanes, chorbanes, chorbanes.
Oh.
Wow.
Ay! Tapos, di, okay, okay lang. Nung pagtagal-tagal na, ito na di umano, itong singer-actress ay siya na mismo ang kumukontak sa mga nagbubook sa kanya, hindi na yung booking manager, para wala nang commissioner, diretso na, rekta.
Diretso na. Rekta.
Pero bumaba raw yung T F.
Ah.
Totoo ba yon?
Ay, oh,
Na
Oo.
bumaba.
pagdirekta niya, mas bumaba yung T F.
Ang T F,
Bumaba, oo.
Diba?
oo.
Teka lang, kaya na, maganda pa pala yung may manager, di ba?
O yan, wala tayong oras.
Wow. Yan, yan,
Yan, wala-wala na.
Yes!
wala, wala na po ako sino itong tinutukoy namin na singer actress na noon di umano, ha, ay nagpapabook daw.